Hi mga Kumars! Alam niyo ba na ang Hulyo ay ang National Deworming Month? Ito ay para siguraduhin malusog ang ating mga kabataan. Ano nga ba ang deworming? Tara, alamin natin! Ang deworming ay ang pag-inom ng gamot para matanggal ang mga bulate sa tiyan. Importante ito dahil ang mga bulate ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit tulad ng pananakit ng tiyan, pagbaba ng timbang, at pagkakaroon ng mababang enerhiya. Bawat Hulyo, libre ang deworming sa mga health centers at paaralan. Kaya huwag palampasin ang pagkakataong ito. Kaya mga magulang, dalhin ang inyong mga anak sa health centers para sa libreng deworming. Para sa karagdagang impormasyon, konsultayo sa inyong pinakamalapit na primary care provider. Sama-sama nating panatilihing malusog ang ating mga kabataan. Dahil kapag malusog ang bata, mas malusog at mas maganda ang kanilang kinabukasan. Isang paalala mula sa D O H C H D SOCCSKSARGEN Region.